Boy, panoorin niyo to. May bago na naman si Boy. Ano naman kaya ang putaheng share niya sa atin? Ako lang ba yung nakakapansin na sa tuwing magluluto yung mga yan, iprito muna nila sa mantika, mapagulay, mapaprutas, mura ata sa kanilang mantika eh. Ayan, luto na. Nilagyan ng stick. Nilagyan pa niya ng stick para saan yun? Pwede namang gayatin niya na lang eh. Mukhang ano ah, mukhang tampal. Ano nga yung pangalan na isda na yun? Tampal ano nga yun? Ayan, binalot sa dahon ng saging, nilagyan ng yelo. Isinama pa yung pambayo. Ang ice tubig, nilagyan ng bigas. Ani kaya to? Ay, anak ng tipaklong, inilagay pa sa plastic yung tubig, gugupitin din pala. Dagdag trabaho, dagdag hugasin. At ayan, nilagay na sa rice cooker. Ay, gago ka. Magsasaing lang pala kung sa saan pa inilagay yung bigas. Ayan, luto na yung karne, tsaka yung pandikdik. Yung kaya yung pandikdik na yan. Ayan, nilagay ng chili garlic, onion stem, luya, laurel. Lagyan ng pulburon. Ayan, nilagyan na ng tubig. Mukhang masarap to ah. Parang kaldereta at ang kalalabasan nito. Siyempre, hindi mawawala si Maring Sasa. Nilagyan ng siling pula at ayan. Minalot na naman sa dahon ng saging. Inihaw pa. Ano to para mas mabango? Ayan na, luto na.